What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. This is Darryl TV Mix. For today's video guys, dito tayo ngayon sa dagat para maglambat. Pasensya na guys, against the light tayo, madilim. Ayan, kasama natin si Preng Silin. Ayan guys, nasa likodan natin. Ayan, magladlad na tayo ng lambat o magbaba na tayo ng lambat guys. Ayan, ang haba nga pala ng lambat natin ay 1,500 meters. Ayan guys, ibaba na natin. Ayan, kasama natin pala yan si Pareng Ino. Ayan, ibaba na natin yung pinakang last, yung ating buya. Ayan. Ayan pala ang aking kaibigan, si Boss Silin guys. Ayan. Shout out nga pala kay Dada Glenn. Sorry, hindi ka nakasama. Wala ka kasi, masyado kang busy. Kaya kami na lang. Siya nga pala guys, yung may-ari ng bangka at lambat. Sumama lang tayo. Ayan. Masyadong malakas yung hangin guys. At medyo maambon-ambon. Ayan guys. Balikan na natin yung lambat na inilaglag natin kanina. Unang huli, batuan. Yung batuan, di ko alam kung anong tawag sa Tagalog niyan guys. Yan. Low tide na. Ibinaba natin yung lambat kanina, high tide ngayon guys, low tide na. Ayan po. Yan, meron tayong huli. Ay, nakawala guys. Ayan, nakahuli tayo uli. Batuan, pampaksiw-paksiw guys. Mahaba-habang lakbayin yan guys. Ayan, nakahuli tayo ulit. Banak. Mahina ang hulihan guys. Yun guys. Medyo malaki-laki. Ayan, banak uli. Banak, bugaong pala guys.
Ayan, medyo malayo pa. Medyo mahaba pa. Sana makahuli tayo ng pusit guys. Ayan, si Pareng Sai. Banak. Yun. Yan yung huli natin guys. Oh. Okay na din siya. Mga 1 kilo na din yan or 2 kilos. Yan. Si Pareng Sai pala yung kasama ko guys at si Pareng Ino. Ayan, shout out. Wala nang huli guys. Ayan. May mga ibang naglalambat din kasi doon sa may dulo guys. Ayan. Meron pang huli. Ayan. Mahaba-haba pa. Medyo sana makahuli ta blue crabs or alimasag. So, ayan guys. Hanggang sa ngayon, wala pang nahuhuli. Ayan guys. Ang tawag sa amin dito sa Casiguran, Aurora ay takal. Ewan ko lang sa inyo kung anong tawag niyan guys. Pero ang alam ko sa mga kaharabas, ang tawag nila dyan ay litog. Ayan. Masarap yan guys. Takal sa Kasiguranin. Ayan guys, pauwi na kami. Tapos na kaming naglambat. Ayan, si Pareng Sai. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa paglalambat. Ayan guys, sana nagustuhan nyo ang aking vlog. Hanggang sa susunod na vlog ulit guys.